Wala naman kilala.
Yari keka.
Ay, Kapampangan niya.
Yan ang expertise niya.
Ay, kasi po ako, maru biyasa ko po Kapampangan.
Tagalog lang.
Malati mo.
Ah, malati lang po.
Ano nangyari?
Tagalog lang.
Ano po nangyari?
Ah.
Natapilok po ba kayo?
Ay, hindi po ako nata hindi po ako
Arthritis or
Arthritis siguro.
natapilok, ganito po.
gout?
Ganito po yun, yung noong nagpa-check up ako, meron ng magayan, yung mana mana.
Mm. Nung nagpa-check up ka, may namamaga na, mamanas.
Hmm.
Okay, ano po po?
Oh, ngayon po, ang doktor nung pinuntahan ko lahat ng opo, hindi.
Huwag niyo sasabihin ha, ang pangalan ha. Okay.
Ang doktor pinuntahan ko, lahat po pina-check up na sa akin.
Maganda naman pag ano, X-ray.
Dugo, ihi.
Ano yung dugo, anong nangyari sa dugo? Anong, ano yung result?
Ay, yung pong yung po sa dugo, ah, mataas lang ang cholesterol ko noon.
Anong mataas?
O tapos po, may binigay na maraming gamot.
Mm.
O sumunod, isang linggo na naman bumalik ako.
Nabawasan.
Mm.
Ultrasound, E C G,
Pabango. Pabango.
Ako yun.
Mm.
Tudeko. Tudeko ba yun, Ann?
Mm.
X-ray.
Mm.
Wala pong makita.
Hindi, ano ba yung nararamdaman nyo? Anong masakit sa inyo?
Wala po.
Madali daw siyang pulikatin at saka mga ano, mga sumasakit yung kanyang
Wala naman pong nakita doon. Tapos bakit po yung pamamaga,
Mm.
alis dating, alis dating. Meron po kung nagagamot po ako, nawawala.
Ganito yan. Ang
pang
Ah, ah.
nangyayari dyan, ang nangyayari, blood circulation yan.
Mm,
Namamanas kayo pagka ano, nawawala, bumabalik, nawawala, bumabalik.
Opo.
Pero negative naman kayo. Una, tumaas na yung kolesterol nyo. Yun lang.
Mm, opo.
Hindi naman kasi agad nawawala yung pagtaas ng kolesterol.
mhm.
Kailangan nyo yan mapawisan. Walking kayo sa ano, yung para bang hindi na kayo makatagal sa walking. Mag-jacket na kayo para mabilis kayong pawisan. Tapos, bumawas kayo ng pagkain ng mga matataba.
Mm.
Sobrang yung mga prito-prito. Yan. Tapos sa kanin, mag-reduce kayo. Di baling maraming ulam na magugulay-gulay na may isda, sinabawan. Sa kanin, bawasan nyo. Tapos, alisin nyo muna yung mga sobrang lalansang pagkain. Ano yung mga lalansa?
Ah.
Kasi pag namamanas kayo, pag nakakain kayo ng malansan, nagre-react yan. Bagoong, patis, pusit, yung alimango, yung mga cra- ano, crab paste, lalo yung mga yan.
Oo. Three. Seafoods.
Itlog, manok, alisin nyo muna yan.
Ano? Yun lang po ang almusal ko, yung itlog.
Araw-araw nagmamanok.
Ay, tira pala kayo ng tira ng itlog.
Hindi ah. Oh, yeah. Less mo yan, less mo yan.
Alisin mo muna yung ebon.
Ay, yes, yan, yes.
Ebon.
Sige.
Buro. Tinitira rin yung buro.
Eh, may ano yun, yung buro, baka sa hipon naman kayo kumakana.
Yun siya.
Buro po ng itlog, kinakain namin sa kamatis.
Yung sa itlog po, malansa po kasi yan.
Mm.
Kasi nagne-negative kayo sa test eh.
Mm.
Mm.
Eh, doon lang tayo magbe-base yan sa cycle ng dugo nyo, sa blood circulation nyo. Doon yan naiipit kaya namamaga.
Mm.
Sige, higa po kayo.
Mm.
Pero kung makakapag-walk-walk kayo, kahit paunti-unti lang sa labas ng bahay nyo, magano kayo ng jacket sa umaga, magbilad lang kayo ng konti.
Ah, pinagpapawisan naman po.
Kailangan talaga mag magpawis siya.
Mapawisan, tapos tubig. Pinaka the best talaga, pag napawisan kayo, inom kayo ng tubig. Wala na yun, mawawala na yan.
Mm.
Okay? Ang gagawin ko sa inyo ngayon, Kakarating ko yung balakang nyo pag ganun para sa circulation. Higa kayo.
Hmm.
Patihaya.
Hindi po naka...
Hindi, hindi, hindi. Higa ang patihaya.
Hindi, patihaya daw, patihaya.
May gagawin ako.
Makanang Basta
Tihaya para ganyan, tihaya.
Ikera.
Kera.
<laughs> Kasi wala ka pa.
Konti lang alam niya.
Konti lang.
Isama mo si Edwin, punta kayo ni Edwin dito.
Oo, hindi po sinama si Edwin.
Yung kay back pain niya.
Tingnan.
Uy! <laughs>
Kita nyo ito, manas pa oh. Tingnan mo ito.
O, meron nga pong konti ngayon.
Matigas-tigas pa to pero, eh no.
Opo. Opo.
Hindi konti, malaki.
Malaki nga, ano.
Mm.
Payat kasi si nanay pero itong ganito.
<laughs>
Tsaka yung ano niya oh.
Meron po talaga. Meron pa.
Yung muscle niya, matigas biglang lulubog.
Matigas?
Ito, eh no, may matigas biglang lulubog, biglang lutang.
Mm. Mm.
Mm.
Pero yan, pag minasage yan, giginawa yan.
Mm.
Blood circulation to. Kaya ka naman pupulikatin, siyempre nga, pag nadidelay yung ano, pag nadidelay yung supply ng power, o yung oxygen, mga yung cycle ng dugo, pupulikatin talaga yan.
Yung ikot, oo.
Kaya kailangan yan, huwag kayong mag-iinat ng paganyan, yung malakas na inat na ganyan, pupulikatin kayo.
Mm.
I-massage nyo muna, tapos ang inat nyo, dahan-dahan lang, ganyan lang.
Mm.
Saktong napantay lang. Huwag nyo nang pakainat ng ganun kasi magre-react yan. Okay?
Kagabi po, pinulikat, ganyan, doon yung isa.
Mm.
Oh, masakit. <laughs>
Pag pinupulikat kayo, saan kayo banda? Dito pinupulikat.
Opo.
Ipantay nyo lang ng ganyan. Yan. Huwag yun, aray, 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 aray. Huwag. Kung may kasama kayo, ipantay nyo lang ng ganyan. Yan lang.
Yung pong kasama ko, yung, yung, yung pong mga anak ko, ginaganyan, no?
Huwag nyo nang pakataranta. I-ganyan nyo lang. Maniwala kayo. three to five seconds.
Pinipisil lang para mawala.
Hmm, seconds lang.
Masakit.
Huwag nyo pisilin. Haplos. Ganyan nyo lang. O ganyanin nyo lang. Yan.
Oh.
Pantay lang. Tapos, haplusin nyo lang ng pauyang ganyan-ganyan nyo lang.
Hmm.
Huwag nyo nang pakadiinan. Kasi yung muscle na nag...
Delikado.
Muscle na nagkakramos, pag dininan mo yan, lalo lang kayo masasaktan.
Mm.
Yan ang totoo. Naninigas na nga. Sabayan nyo pa ng din. Ganunin lang, oh. Relax. Doon pa lang, kahit hindi nyo pa dinan, masakit na. Eh, pipisatin nyo pa, di lalong nagkanda leche-leche na.
Mm. Sabi ko, oo, masakit ka ako, hilutin mo.
Ipantay nyo lang ng ganyan.
Sabi ko, hilutin mo.
Ganyan lang, oh. Ipantay nyo lang ng ganyan.
Ah.
Hmm.
Oh, tapos haplusin nyo ng pagmamahal. Ganyan-ganyan lang. Wala na. Hindi na kailangan pakahirapan pa. Huwag kayong matataranta pag nagka-cramps kayo. Ngayon, may knowledge na kayo. Yan, pag nagka-cramps, huwag niyong pipilipitin yung paa nyo. Aray, aray, aray. Huwag yung ganunin.
Eh, ganun nga po eh, namamalipit ako eh.
Ganun talaga ang unang unang reaction nyo.
Abangon na ako umuupo eh.
Natataranta kasi kayo. Gusto nyong abutin kasi aray, masakit.
Mm.
Humanap kayo ng taong kasama nyo, ipaganyan nyo na yung paa nyo. Promise, ganyan lang.
Mm.
Mm. Kakalma ka agad yan, three seconds. three to five seconds. one, two, three, four, five. Kalmado ka. Tagilid kayo.
Tagilid ka.
Mm.
Ganyan po.
Side, side. Hmm.
Mabilis lang. Wag na wag nyong pakataranta.
Oh.
Wag nyo nang piliting abutin. Wag nyo na iganon. Lalo lang kayo masasaktan.
Hmm.
Tapos, alis muna kayo ng ano, alisin nyo muna yung pagkain ng kain ng itlog.
Laki ng
Araw-araw yun ang
Itlog. At saka po yung ano, yung buro-buro hipon.
yung burong pusit, ihipon. Malansa yan eh.
Ah.
Alubebe.
Relax lang. Eh, sarap pa naman ng buro ng Kapampangan.
Opo.
Relax lang.
Ay, may balto yata.
Eh, maltok.
<laughs> Eh, baltok.
May balto rin.
Pumutok. Lumigkas yung buto mo.
Hmm, kabilang side.
Oh, side, kabila.
Bilang side po.
Malabo ah.
Tapos mamassage natin yung mamaya buong balakang nyo.
Ba baka babalik pa ako sa susunod na <laughs> Lunes.
Hindi, balik ka talaga.
Magpapa, magpapa.
Oo, pag napipil mo yung mga ano, balik kayo dito.
Oh. <laughs> Mala, malayo naman tayo.
Tsaka sama mo si Edwin.
Eh, nasa Kapampangan pa eh.
Ay, eh, eh, walang ano yung layo, basta importante gumaling.
Sa, sa, sa. Malapit lang yan. Relax. Relax lang ha. Eh, kapit nyo na doon ay. Huwag mong lalabanan. Lambutan nyo.
Oh, yan.
Okay, dapa kayo. Ayan, mamassage natin yung balakang nyo tapos pa eh.
Dapat. Ay, ay, may nakabagyo.
Sige, sige po. Dapa po kayo, dapa.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, dapat.
Dapa.
Ang importante gumaling.
Sakto niyo po yung mukha sa buto.
Ayan.
Mabawasan yung sakit.
Hop!
Sige, shoot niyo yung mukha niyo dyan.
Ayan.
Eh, lupa, yan,
Sakto niyo po, hindi po.
Ganon.
yan. Face down.
Mukhang hindi ito nagpapamassage si Mami. Hindi pa kayo.
Hindi.
<laughs>
Hindi pa kayo nakaka-experience ng ganito, no?
Ay, hindi po.
Dito, first
Kaya pala.
Ngayon, ngayon lang po.
time. Ilan taon ka na, te? sixty-five?
Six.
sixty-six. Oy, first time mo maano, magpamassage.
Mm.
Specialista pa.
Eh, minamasad ako ng mister ko, hindi ganyan ang pagmamasad niya. <laughs> Ibang klase yung massage.
Ibang massage yun.
<laughs> Iba, ibang
Baka...
Massage with benefit.
massage yun.
<laughs>
<laughs> Minamasad ka noong araw, nagkakaroon ka ng iklog sa tiyan. <laughs> Ganon yung massage niya.
<laughs>
mm, Roy, sige, massage mo si Mami. Ayan, oh, tumutunog, oh. Oh, yan ang ano.
Yeah, sobrang pagod dyan, yung ate kong yan.
Saan ba kayo sa Pam- Pampanga?
Santa Ana, Paaraya, Paaraya.
Santa Ana. Oo, oh, Paarayat yung may ano ron, may rotonda.
Hmm.
Dito kami sa kabila, sa Lubao.
Ah, Cubao lang.
Misis ko ang Lubao.
Hmm.
Pero ako dito ako lumaki.
Sa Manila na.
Dito mismo sa lugar na to. Taga rito talaga ako.
Hmm.
Misis ko taga San Agustin.
Sa Sabi ko, bakit di pa dun sa medyo malapit sa sentro para <laughs> mas madaling punta?
Doon kasi sa ano, sa Pampanga, may bahay ako ron. Ang problema, yung parkingan.
Hmm. Ah, okay.
Main road kasi na maliit eh.
Hmm.
Kumbaga, 'di ba pagka papasok ka ng bayan, ay eh 'di ba yung main road, 'di ba pagpapa, pagpapasok ka ng baryo, nagsagilid lang kami noon.
Mm. Mismo doon.
Eh, siyempre dalawang da, tricycle tsaka isang kotse lang ka.
Ah.
Eh, kita mo rito, nagpaparada lahat.
Ang daming ano eh.
May, may sasakyan.
Eh, dapat mag-ano ka ng isang ano, isang land.
Eh, kaso ang mahal ng lupa ron sa Lubao.
Sa amin ka bumili, mas mura ng konti.
Mas mura dyan sa inyo kasi binabahayan dyan sa may bandang ano eh.
Hindi bahain sa amin.
Dito sa Santa Ana okay, pero yung banda...
nine to three P M po. First come, first serve po.
Ah, sabihin mo baka hanap-hanapin ko yung massage na maganda na yan.
Yes po.
<laughs>
Oo.
Hmm, yan ang massage.
Pag umuwi, pag umuwi sila Rock-Rock, oh, pa...
Hanggang three P M lang po.
Kasi iba yung massaging ano, iba ito. Kasi alam nila yung mga bone structure natin.
Opo.
Yes.
Sige, sir.
Malaki pinagkaiba ng mga ori- regular ng massage lang.
Oo. Totoo yun.
Sige, sir. Mag-text po ako sa inyo.
Oh, mami,
Oo.
Wala po kaming weekends eh.
upo ka. Tuturuan ko kayo ng mga ano. Sige, upo kayo.
Tagal niyo pa pala hilutan sa akin, pareho.
Teka po, sir. Teka.
Okay yan. Mas okay siya.
Massage ko na rin yung leg nyo dyan.
Wow. Kasi meron siyang vertigo.
Mm.
Oh, may vertigo kayo ngayon?
Vertigo. Mm.
Ah, wala, hindi nakasumpong ngayon.
Hindi. Ngayon wala, wala, wala.
Noon pa yun.
Pasumpong-sumpong lang yan. Pag
'Pag
Noon pa, kailan huli sumumpong?
kulang siguro ng tulog.
'Pag ano, yung para ka lang ng baliw ng
Ay, hindi siya malala. Kumbaga,
Ay, hindi.
hmm, hindi.
matagal na panahon bago sumumpong. Ay, hindi siya regular na ano.
Hmm.
Baka saan lang.
Hindi, hindi naman.
Bugso-bugso lang. Sign of aging yung unang bugso.
Mm. Mm, totoo.
Kala ko talaga.
Actually, ganyan din ako eh. Kaya lang, nire-rest ko lang kapag medyo ano siya.
Pero pagka yan, nagdidire-diretso na, mga ilang araw sumusumpong, ilang buwan.
Ay,
Karatihin ko na ng todo yan. Pero ngayon wala naman.
ah, marunong ka rin pagdating sa ganyan.
Tanggal yan.
Oh,
Napakarami ko ng kinarating ganyan.
Kaya nga ni-recommend ni Edwin.
good idea.
Siya nag-recommend, siya hindi sumama.
Relax lang.
Parang tanga.
Oo nga.
Yan, ang pantanggal ng vertigo.
Matagal niya na sinasabi to sa three M.
Ha?
<laughs> Mamaltok nga na lang, mamaltok.
Wala. Mm. Ganyan din ako kasi eh. Paminsan-minsan.
Hindi, balik mo ulit ng July, tita.
July, hindi ako babalik ng July.
Ay, September.
September.
Yan, sakto yan. Pag ano, pa-reset-reset kayo sa ano. Okay, mami, lakad ka.
Hindi ka naman. Sige.
Tignan mo kung masakit yung paa mo.
Hindi, hindi na masakit.
Okay naman.
Hmm, okey na lang.
Ganun lang ano yan, ganun lang ang technique niya. Hindi naman kayo talagang severe eh. Okay, huwag na kayo maliligo today ha. Bukas na ha. Salamat.
Thank you po. Thank you.
Thank you.